Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Welcome sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Adrian Bondo. Sa ating pagbasa sa araw na ito mula kay San Mateo, mayroon po akong tatlong bagay na nais ibahagi sa inyo at bigyan pansin at pagnilayan natin. Una, si Jesus, ang Diyos, ay tunay na mabuti. Si Jesus, ang Diyos, ay tunay na mapagmahal. Si Jesus, ang Diyos, ay tunay na mahabagin. At makikita natin ito sa dalawang pagkakataon sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Una, nung mabalitaan ni Kristo ang pagkawala, pagkamatay ng kanyang kamag-anak at kaibigan na si San Juan Bautista, ito ay nalungkot, nagluksa, ninais niyang mapag-isa sa kanyang pagluluksa. Ninais niyang lumisan at pumunta sa isang ilang na lugar sa kanyang kalungkutan. Tunay na mahal ni Kristo ang kanyang kaibigan at kamag-anak na si San Juan. Tunay na mahal niya ito at dinamdam niya ang kanyang pagkawala. Ngunit sa kabila ng kanyang pagluluksa at pagdaramdam, lumabas ang tunay na habag, lumabas ang tunay na kabutihan, lumabas ang tunay na pagmamahal ni Kristo sa mas nakararami. Kaibigan, ilagay natin ang pwesto natin, ang katawan natin sa pwesto ni Kristo. Ikaw ay nagluluksa sa pagkawala ng isang mahal na buhay. Ikaw ay nasa gitna ng unos sa buhay. Ikaw ay nasa gitna ng pagsubok sa buhay. Pwede namang sabihin ni Kristo, pwede bang time out muna ako sa aking pampublikong ministeryo? Pwede bang time out muna ako sa aking serbisyo? Pwede bang time out muna ako sa aking misyon? May pinagdadaanan ako eh. May problema ako. Ngunit si Kristo, sa kabila ng kanyang pinagdadaan ng kalungkutan, sa kabila ng kanyang unos sa buhay sa pagkakataong ito, hindi nawala ang kanyang walang maliw na dedikasyon sa kanyang misyon. At ipinakita niya ang kanyang kabutihan, ang kanyang habag, nang makita niya ang mga taong sumusunod sa kanya. Kaibigan, si Kristo, ang Diyos, ay napakabuti, napagmahal at mahabagin.
Pangalawa, si Kristo ang Diyos ay makapangyarihan. At makikita natin ito sa milagrong ginawa niya sa ating pagbasa. Pinakain niya ang 5,000 kalalakihan, hindi pa po kasama ang mga bata at babae. Sa pamamagitan lamang ng 5 tinapay at 2 isda. Paano ginawa yan? Maraming kuro-kuro. Ngunit alam natin, lahat ay mapangyayari ng Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Lahat ay kayang gawin. Itong milagrong ito ay isang patunay. Kaibigan, huwag nating pagdudahan. Makapangyarihan ng Diyos. Kaya niyang gawin ang lahat. Kaibigan, panghuli, kung ang Diyos na sinusundan mo ay mapagmahal, kung ang Diyos na sinusundan mo ay makapangyarihan, manalig ka na sa kabila ng pinagdadaanan mo sa buhay, gagawin niya kung ano yung tama sa'yo. Gagawin niya kung ano yung tama sa'yo. Minsan, di ba, pagka tayo nagdadasal, humihingi tayo sa Kanya ng sagot sa ating mga dasal. Minsan sinasabi natin sa Kanya, ganito po ang sagot na nais namin, Lord, ha? Sana bigay mo to, sana gawin mo ito. Dinidiktahan natin ang Diyos. Ngunit kaibigan, tandaan, mas alam niya kung ano yung makakabuti sa iyo. At dahil alam mong mabuti ang Diyos, at dahil alam mong makapangyarihan ang Diyos, gagawin niya, kaya niyang gawin kung ano ang makakabuti sa iyo. Kung ako sa iyo, kaibigan, mananalig ako doon na alam ni Kristo kung ano yung mas nakakabuti sa akin. At mananalig din ako na kaya niyang gawin kung ano yung nakakabuti sa akin. Yan ang Diyos na sinusundan natin. Yan ang Diyos na dapat ibigay natin ang buong buhay natin. Yan ang Diyos na panaligan natin. Siya'y mapagmahal, siya'y mahabagin, siya'y mabuti. Kaya niyang gawin ang lahat. Walang imposible sa Kanya. Ano man ang pinagdadaanan mo, ano man ang nais mo sa buhay, manalig ka sa Kanyang kalooban. Ibibigay niya kung ano ang tama para sa iyo. Kaya niyang gawin kung ano ang tama para sa iyo.
Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking reflection sa araw na ito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa. Paki-share ang video ito sa iyong mga kakilala at kamag-anak. At paki-like na rin po ang Facebook page ng Pathways of Hope. Muli, maraming salamat, kaibigan. God bless you!